Bago pa dumating ang Kastila, Amerikano o mga modernong pangalan ng syudad, may mga grupong matagal nang namumuhay sa ating mga bundok, baybayin at gubat. Sila ang tunay na tagapag-ingat ng ating kasaysayan, ang mga katutubong tribo ng Pilipinas. Sa video na ito, kilalanin natin ang sampu sa mga pinakamatandang tribo sa bansa, kung saan sila matatagpuan, anong wika ang gamit nila, at ang mga kakaibang kaugaliang sa kanila mo lang makikita kung interesado ka sa kultura, kasaysayan at tunay na ganda ng Pilipinas. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mas marami pang kaalaman. At kung may tribong kilala ka pa, i-comment mo lang yan sa baba. Pangsampu, Tagbanua ng Palawan. Isa sila sa mga pinakaunang nanirahan sa Palawan. Ang kanilang wika ay Tagbanua at may sarili pa silang sistema ng pagsusulat. O, sulat kamay na parang baybayin. Madilim ang balat, medyo kulot ang buhok, at simple ang pananamit. Kadalasang gawa sa mga natural na hibla, sadyang tahimik ang kanilang buhay, kadikit ng kalikasan. At ang kakaiba, sila lang ang may ritual ng rice wine na tinatawag na pagdiwata, isang seremonyang para sa mga Diyos ng kalikasan. Pangsyam, Mangyan ng Mindoro. Binubuo sila ng walong subgroup tulad ng Iraya at Hanunuo. May kanya-kanyang wika pero kilala sa paggamit ng surat mangyan, isang baybayin-like script. Mahiyain at mapayapa, palaging naninirahan sa bundok at kadalasang naka-hand-woven textiles. May kakaibang kultura sila ng panliligaw. Nagsusulat ng ambahan, isang uri ng tula na nagpapahayag ng damdamin. Oo, poetry ang flirting style nila. Romantikong tribo, di ba? Pangwalo, Ati ng Panay Island, Boracay. Ang mga ati ay kabilang sa Negrito groups. Maiitim ang balat, kulot ang buhok, at maliit ang pangangatawan. Nagsasalita sila ng inati, isang lengguwahing nasa bingit ng pagkaubos. Kahit sinasabing tagagubat sila, sila ang orihinal na nanirahan sa mismong isla ng Boracay. At tuwing Ati-Atihan Festival, ginugunita pa rin ang kasunduan nila noon sa mga dumayong Malay. Parang peace treaty pero may sayawan at pintura sa mukha. Pangpito, Ibaloy ng Benguet, Cordillera. Ang mga taga-bundok ng Benguet, kilala sila sa pagmimina ng ginto noon pa man, as in pre-colonial gold trade. May katamtamang taas, kayumanggi at simple ang pananamit, pero mapapansin ang mga palamuti gawa sa tanso at alahas. Wika nila ang Ibaloy at sila'y bahagi ng mas malaking grupo ng Igorot. Ang pinaka-iconic, ang kanilang mummification process na tinatawag na kabayan, fire mummies.
Parang ancient Egyptian style, pero Cordillera version. Pang-anim, Kalinga ng Kalinga, Cordillera Fierce at Proud Warriors. Kilala sa pagiging headhunters noon, literal na mandirigma. Nagsasalita sila ng Kalinga dialects at may intricate tattoo culture. Ang balat nila ay tila canvas ng kasaysayan. Bawat tattoo ay may ibig sabihin. At syempre, di natin makakalimutan si Apo Whang-Od, ang living legend, ang huling mambabatok ng sinaunang paraan. Panglima, Ifugao ng Ifugao, Cordillera ang gumawa ng world-famous Banaue Rice Terraces. Gamit lang ang kamay, bato at determinasyon. Nagsusuot ng bahag ang kalalakihan habang makukulay na tela naman para sa kababaihan. Wika nila ay Ifugao at may malalim silang paniniwala sa espiritu ng kalikasan. Ang mga ritual nila ay napakahalaga lalo na kapag anihan. May sayaw, tula at sakripisyo pa minsan. Pang-apat, Blaan ng Sarangani at South Cotabato, mga colorful weavers at warriors ng Mindanao. Nagsasalita ng Blaan language, may impluwensya rin mula sa iba't ibang Muslim at Lumad groups. Kilala sa makukulay na damit, beaded accessories at kakaibang burda na parang mosaic ang dating. May paniniwala silang ang bawat bagay sa paligid, puno, bundok, hayop, ay may kaluluwa. Isa sa kakaibang tradisyon nila, ang tooth filing. Kinikinis ang ngipin bilang simbolo ng kagandahan. Pangatlo, Manobo ng Agusan, Bukidnon, Davao. Isa sa pinakamalalaking indigenous group sa buong bansa. Nagsasalita ng iba't ibang Manobo dialects. Kayumanggi, payata at karaniwang may simpleng pananamit na may burda. Mahusay sila sa musika. Gumagawa ng mga flutes, kulintang at bamboo instruments. May mga love songs sila na ipinamamana pa mula lola hanggang apo. Tunay na O G Hugot Tribe. At ang pangalawa, T'boli ng South Cotabato, Lake Sebu. Isa sa pinaka-artistic na tribo, nagsusuot ng tinalak, tela na gawa sa abaka at tini na gamit lang ang natural dyes. May sariling wika silang Tboli at paniniwala sa spirit guides na tinatawag na Fudalo. Kakaiba ang hitsura nila, singkit, matangos ang ilong at may dugong Austronesian. May practice silang tinatawag na dream weaving, kung saan ang disenyo ng tela ay nanggagaling sa panaginip ng mga babae. At ang ikauna, Aeta ng Zambales, Pampanga, Tarlac, Bataan at iba pa. Ang tinuturing na pinakamatandang tribo sa buong Pilipinas. Posibleng dumating higit tatlumpung libong taon na ang nakakaraan mula sa mainland Asia. Maitim, kulot at mababa ang height.
Negrito features na bihira na ngayon. Wika nila ay iba-ibang Aeta dialects depende sa rehiyon. Maraming Aeta pa rin ang naninirahan sa bundok at eksperto sila sa survival skills mula sa paggawa ng apoy, pag-akyat ng puno, hanggang sa paghuli ng hayop gamit lang ang pana. At alam mo ba, may sariling paraan sila ng pagdarasal sa kalikasan, hindi kailangan ng simbahan dahil para sa kanila, ang buong kagubatan ay banal. Ngayon ang tanong, bakit mahalagang protektahan ang mga katutubong tribo? Sa panahon ngayon, habang abala ang mundo sa teknolohiya, fast fashion at social media, unti-unti ring nabubura ang kasaysayan ng mga tribong ito. Marami sa kanila ang nawawalan ng lupa, pinipilit umangkop sa modernong lipunan at nalilimutan na ang kanilang wika, sining at ritual. Pero sila ang puso ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Sa kanilang mga mata, nakikita natin ang kasaysayan na hindi matatagpuan sa mga libro. Kaya mahalaga silang protektahan. Hindi lang para sa kanila, kundi para sa atin din, para sa susunod na henerasyon. Ang mga tribong ito ay hindi lang bahagi ng ating nakaraan. Sila ang tunay na ugat ng ating lahi. Kung may natutunan ka sa video na ito, palike naman. At kung gusto mo nga mas mapalalim pa ang pag-unawa sa kultura natin, huwag kalimutang mag-subscribe at uh, i-share ito sa mga kaibigan mo. I-comment mo rin kung aling tribo ang pinakanamangha ka o kung may kwento kang gustong ibahagi tungkol sa mga katutubo. Maraming salamat sa panonood at tandaan, kung gusto mong maintindihan kung sino ka ngayon, kilalanin mo muna kung saan ka galing.